Okay, ito mga sir, dito na naman ako sa Agoo, La Union. Bali, linggo pa kasi yung aking uwi ng Maynila. At ayan po yung ating mga paninda. At ito, meron akong ginagawang isang Honda Beat na nagpapa-CVT cleaning sa akin. At nagpa-change oil gamit ang RS8. Siyempre, gusto ko lagi dito mga sir, kapag ka once may customer ako na laging nagpapa-CVT. Ayan, kung makikita nyo, binuksan ko na. Kasi ito mga sir, maingay. Kaya ang gusto niya lang kasi, or yung binilin sa akin, CVT cleaning lang. Kaso lang, ang ginagawa ko lagi, chine-check ko muna bago ko linisan. Kasi ito, may problema kasi yung kanyang pulley, slider piece, saka bola. At isa rin sa napansin ko, yung kanyang bearing. Yan, meron na rin siya mga parang pinagritasuhan ng ano, ng bushing, yung copper na yan. Na sinyalis yan mga sir na medyo maluwag na yan. Kapag ka once na umarangkada ka, aarangkada ka, parang mayroon ka naririnig na nag-uumpugan bakal kapag nag-aarangkada ka, yan po yung number one na nagpapaingay kapag umarangkada ka. Ibig sabihin maluwag na yung bushing natin dyan sa may bearing, sa may crankcase. Kasi copper lang kasi yung gamit dyan kapag original. Kapag ka hindi kasi pinalitan kaagad dyan, sisirain niya rin yung bearing ng ating shaft drive. Eh, lalo pa naman si Honda Beat, nag-iisang bearing lang yung andyan sa loob sa shaft drive. Tapos ito, mapapansin nyo parang iba yung pagkakaano niya, parang may halong kalawang yung CVT niya, parang may halong kalawang. Sinyalis po yan na yung pulley may problema. Kapag ka once kasi na binuksan nyo yung cover na yan at nakita nyo parang may kalawang-kalawang yung mga nandito niya, ibig sabihin yung pulley saka yung bushing may problema. Paandarin muna natin mga sir, para maipakita ko sa inyo kung ano yung tinutukoy kong pulley na maingay, kung bakit maingay. Ayan. At isa rin sa napansin ko, yung kanyang belt mga sir, pagpag siya. Hindi kasi yung original yung nakalagay dyan na Honda yung tatak. Ang nakalagay kasi yung belt niya, yung Mitsuba na tatak. Magandang klase din yon, kaso nga lang hindi yata siya fitted. K44 din siya. K44 yung ano niya, yung tatak. Kaso nga lang parang lawlaw. Siguro baka sa problema sa pulley. Same kasi ng ano yung sukat din. At kung maririnig nyo yung tunog na ganyan, O kahit nakabalik yung cover niya mga sir, at pag may narinig kayong ganyang tunog, huwag muna kayo kaagad na magpapababa ng makina, baka sigunyal, ganun sasabihin sa iyo. Mas magandang bubuksan nyo muna yung panggilid. Ganun kasi yung ginagawa ko mga sir. Kapag once na nag-check ako ng sigunyal or yung ingay, pulley ang aking inuunang kinakalas para doon natin malaman kung may problema ba sa sigunyal or wala. Pero yan, nakikita ko lang pulley lang yung problema niyan kasi nagkalawang kasi dito. Parang may kahalong kalawang yung dumi. Kaya pulley lang yung problema niyan. Okay, buksan natin para makita natin na pulley lang yung ganyang tunog. Basta pag binuksan nyo to, may makita ko yung parang kalawang, pulley yan. Kasi pinapahugasan kasi sa akin to, pinapalinisan. Kaso nga lang, kapag once na nilinisan ko yan, mas lalakas pa yung tunog. Baka mamaya magalit pa yung customer sa akin na bakit hindi ko muna daw sinabi na ganyan. Yan ang iniiwasan ko. Kaya, ayan, hanggang ngayon, hindi ko pa nilinisan. Hihintayin ko muna yung feedback niya kasi pinidbackan ko si customer kasi iniwan niya may pasok yung customer. Kaya sinabihan ko muna siya na sira yung pulley, slider piece, saka yung bushing, yung collar. Yan. Kaya tanggalin natin 22 mm yung sukat ng ating nut sa sigunyal. Okay, patay natin. Tapos, ayan. So, tanggalin natin yung nut. Gamit tayo ng 22. Ayan. Ito mga sir, hindi natin kailangan pang i-top dead bago tayo magtanggal ng pulley. Kasi noon pa naman, mga two stroke pa, tuwing naglilinis, hindi na natin kailangan pa i-top dead dyan. Kung mag-tune up ka, doon ka lang magta-top dead. Dyan, hindi na. Kasi may mga nagko-comment sa akin, ba't kailangan pa daw i-top dead o hindi na i-top dead. Ayan, tanggal ko na. Papansin nyo dito, parang kalawang. Ayan. Ba, sobrang play na yan. Hindi na po normal yan. Kaya ibig sabihin, sira yung pulley niyan. Tanggalin natin para makita natin yung loob niya. Ay. Okay, ito na mga sir. Ilagay natin dito. Ayan. Papansin niyo, parang pula-pula na yan. May halong kalawang yan. At ito na yung pulley niya. Buksan na natin.
Yan, yung slider piece niya, yan, sobrang luwag na. Ibalik natin. Tapos tanggalin natin yung polar. Ayan, oh. Ang laki na nung ano, yung gap nung ano, pulley sa slider piece yan. Ba, malaki? Yan. Ibig sabihin, maluwag na yan. Yan, kalawang. Slider piece. Yan, baon na baon na. Yung bola niya. Yan, may tapyas na. Yan, halos lahat may tapyas. Yan, pati dito may gasgas. Dito mga sir, totally hindi naman talaga totally maradamay ang bola kasi pagkakaalam ko parang bagong palit lang yan. Hindi naman totally masisira yung bola kung yung ating pulley hindi siya maluwag or hindi parang kalog. Hindi masisira yung bola. Nasira lang yung bola natin kasi yung pulley maluwag na. Sisirain at sisirain niya po yan. Pati yung slider piece, kahit bagong balik-balik nyo lang yan, kapag ang pulley may problema, sisirain niya pa rin yan. At kapag ka once na ganito ang problema na or ganito na yung itsura ng polar natin or bushing, pinaka-importante, palitan nyo na rin to. Huwag nyo na ito gagamitin kapag ka once na nagpalit na kayong bago ng pulley. Kasi kapag ka nagpalit lang kayo ng pulley, hindi nyo to pinalitan, sisirain at sisirain niya uli yung pulley. Kasi nga, parang wala na yung ano nito, yung chrome. Yan, sisirain niya uli yan. Kasi itong kulay na to, hindi na mababago yan, hindi na babalik sa dati yan. Kasi nasira na, nagasgasan na. Kaya obligado, kailangan nyo rin itong palitan para mawala yung ingay. Ngayon, papaandarin natin nang wala yung pulley para makita natin kung iingay pa rin ba or hindi na. Okay, ang umaandar na. Ayan.
Diba? Nawala yung ingay. Tahimik na tahimik. Wala na yung parang ginigiling na bakal. Yan, ibig sabihin, ang problema lang yung pulley. Kapag nagpalit kayo nito yung pulley, idadamay nyo lagi ito. Huwag nyo na ibabalik to kasi sisirain uli yung bagong pulley ninyo. Kalkal pulley nga yata ito eh. Kasi may ano, may uka dito. Yan, ganoon lang gawin nyo mga sir kung sakaling mag-check kayo ng ingay ng makina. Ganoon lang gawin nyo. Tanggalin nyo muna yung pulley para maramdaman nyo or makita nyo kung sa sigunyal ba yung nagpapaingay or pulley. Huwag muna kayo kagad bibili ng pyesa hanggat hindi nyo pa na-check. Baka kasi hindi nyo magamit. Yan. Dito pa rin tayo sa Agoo mga sir. Linggo po yung luwas ko ng Maynila. Address natin dito, San Joaquin Norte, Agoo, La Union. Tapat po siya ng Premium Bikes, saka katabi natin Yero Bakal. At makikita nyo yung pangalan ng shop natin, Mike the Mechanic. Yan, ito yung nasa labas natin. Oh. Yan, yan yung makikita nyo. Along MacArthur Highway lang din to. Okay.